Ito yung ano namin, back porch. Ito yung pinakalikod ng bahay, para siyang maliit na kwarto. Ito yung exit namin sa likod. At ngayon ay medyo magulo siya kasi nga winter. Pag winter kasi, marami kaming mga ano, sinusuot sa katawan. Tapos, malamig sa labas, nagmamadali ka. Medyo mabilis siyang kumalat. Kahit na madalas ko siyang linisin, the next week, magulo na naman uli yung mga sapatos kasi nga masikip. Maliit lang kasi yung bahay namin, hindi ganun kalaki, so maliit lang space. Ito, pinagawa ko pa talaga tong likod na to para lang may paglagyan kami ng sapatos o tsaka yung mga damit, ayan, mga jacket. Kasi kung hindi ako nagpalagay ng ganito, wala talagang lagayan sa loob ng bahay namin. Wala na siyang pwesto sa may kitchen. Ngayon, napakarami ng sapatos namin at hindi ko na alam kung saan ko ilalagay. Kasi naman, hindi naman dahil sa mahilig kami mamili ng sapatos, kundi dala ng pangangailangan talaga ng maraming sapatos. Kasi dito sa Canada, marami klase ng sapatos din ng suot namin. Parang sa damit, kung marami kaming sinusuot na damit dahil nga apat yung weather, di ba? Spring, summer, fall, winter. Ganon din sa sapatos. Meron kaming pang spring, pang summer, pang fall, pang winter. Tapos ngayon, meron kang sapatos na pang occasion, pag winter, meron kang pang occasion na sapatos pag summer, tapos meron ka pang mga sapatos na pang lakad, at meron kang sapatos na pang trabaho lang. O yung for daily use sa bahay, ganyan. Yung pag nasa likod-likod ko lang ng bahay, ganyan, may mga bota-bota kami. So, ganyan naiipon yung mga sapatos namin, ganyan karami. Ayan, oh, siksik na siksik na. Tapos, nandito rin yung ibang gamit namin. Kaya wala akong, yan, aayusin ko yung mga yan, yung mga pinamili ko. Ayan, pati nga yung sibuyas, dito na lang nakalagay. Ayan. So, ngayon, yan, dahil sabi ko nga, general cleaning ako. Dahil walang overtime ngayon sa work. Marami akong time na maglinis ngayon. So, ang gagawin ko, aayusin ko lahat ng dapat ayusin. Itatapon ko yung dapat itapon. At itong mesa na to, kailangan ko siya para maging working table ko sa bahay kasi wala akong, sa kusina lang ako nagtatrabaho, which is na-occupy ko yung space namin para sa kainan. So, kailangan ko itong mesa na to at mabigat yan. Kaya ngayon, magsasabayan ko na rin ng linis. Ganyan kabisi ang buhay namin dito sa Canada o sa abroad man. Kahit sa ibang bansa, ganito rin yung mga kapwa Pilipino natin na nagtatrabaho sa abroad. Parang bihira ka lang talaga magkaroon ng time ng for general cleaning. Lahat ng paglilinis mo ay ano lang, daplis-daplis lang na linis, hindi yung talagang super linis kasi nga wala kang time maglinis dahil kailangan mo maghanap buhay at kailangan mo magbayad ng bills. Kasi kung hindi ka maghahanap buhay at maglilinis ka lang ng bahay, wala pang isang taon, wala na kaming bahay kasi wala kaming pambayad. Wala kaming pambayad ng bills, wala kaming pambayad ng mortgage. So, yun ang mangyayari.
Ayan. So, maglilinis ako ngayon. Niel! So, winawalis ko muna para doon sa mga maraming ano, yung malalaking dumi. Kalat, yung malalaking kalat. Tapos binabacuum ko siya para doon sa alikabok, yung maliliit na buhangin na hindi makuha sa walis. Kasi yung vacuum nakukuha niya yung kasikit-sikitan tsaka yung mga buhok-buhok. Yung duming hindi nakuha sa walis, makukuha ko sa vacuum.
Imumove ko yung mesa kasi gagamitin ko siyang working table sa may living room. Ayoko naman bumili. Alam niyo ba na ang mga table dito eh $500 din. Meron kang makukuha yung maliliit, 300, so kaya 200. Pero yung medyo matibay, tsaka malaki, 500 hanggang $800. Pagtsatsagaan ko na lang ito. Libre. Bigat to. Papatulong ako sa mga anak ko. Naku, masikip. Hindi ko ma-move. Kailangan magbawas pa ako ng ano dito. Kaunting luggage. Ayan. Bawasan ko pa ito. Ibabalik ko na lang mamaya. Naku, baka naman masira to. Sayang. $50 yata ang bili ko dito. Kung 35. Sayang, baka masira ako. Ito na lang yung move ko, yung mga sibuyas. Kasi pag nagsisale yung sibuyas, dinadagdagan ko yung stock ko, ginagamit ko naman. Yan, kailangan mai-move ko yung lamesa na yan. Ang bigat niya. Doon sa living room. Tapos papalitan ko nung isang pang maliit na mesa galing naman sa basement. Kailangan ko kasi ng pantrabaho kasi na-occupy ko yung table namin na kainan sa kitchen. Kalahati nun, no-occupy ko sa pagtatrabaho. So, para hindi na ako nakakaistorbo doon sa may table, kitchen table, isi-set up ko na lang sa may living room. Kasi alam niyo ba na ito eh, ano, binili ko lang yan second hand doon sa mga, ano, yung mga bargain, yung mga, may mga ano dito nagbebenta ng second hand na talagang, halimbawa yan, pag binili mo niya ng brand new, 300 yan o kaya 400. Pero pag binenta sa'yo, dahil nga clearance na lang sila yung mga second hand na store, ano na lang siya, parang $25 lang yata ang bili ko dyan. O, di ba? Ginamit na ng anak ko yan para sa kanyang as study table. Ngayon, kinuha niya yung sa ate niya dahil yung ate bumili ng bago. Tapos ako naman, kinuha ko yung sa anak ko. Kasi sayang eh. Bili ka ng bili eh. Pag bumili ka dito, 500, tapos magta-tax ka pa doon. Alam niyo ba kung magkano ang tax ng ano dito, 12%. So, kada 100 na binibili mo, nagbabayad ka pa uli ng additional $12. So, imbis na $100, magiging $112 yung gastos mo kasi nga, magbabayad ka pa uli ng tax. Ganyan dito. Kaya, bago ka bumili ng mga malalaking value na furniture, mag-isip-isip ka muna kung gaano kalaki yung gagastusin mo. The more na mas mahal, the more na mas malaki yung tax mo. Kasi nga, per $100 yung deduction sa'yo ng, ay, yung added ng 12% tax. So, kada 100 na bili mo, meron kang 12%. So, kung Kung $1,000 yung binili mo, meron kang $120 na babayarang tax. Ganyan dito. Ayan, nailipat ko na yung table. Ang bigat niya. Pinagtulungan namin ng dalaga ko at camera shy siya eh. Ayaw niya magpa-video kasi dalaga nga. <laughs> Nahihiya daw siya. Ayan. Ngayon, yan, ang bigat-bigat niyan. Parang mahigit na 50 kilos eh. Tapos ngayon, magba-vacuum ako. Ayan, nililipat ko kasi yung working area ko dito. Tapos lilinisin ko yung kitchen at saka nga yung back porch. Ganyan karami. So, buti na lang holiday ngayong araw na to. At day off kami sa work. So, itong maghapon ko na to, plano ko sanang matulog. Pero napansin ko na masyado pala akong maraming lilinisin pa. So, hindi na muna siguro ako mag-afternoon nap. Hindi muna ako matutulog sa tanghali. Sasacrifice ko muna para matapos lang itong ginagawa ko ito. Kasi madalang lang ako makapag-general cleaning ng ganito. Yung inaayos ko lahat, pati cabinet. Ayan. Yan o, iba-vacuum ko.
Ayan, medyo may natatapos na ako dito sa aming porch. Matrabaho to, ayan oh. So, nailipat ko na rin yung mesa mula sa basement papunta dito. Tapos, ito na lang ang huli, itong mga sapatos aayusin ko kung saan dapat paglagyan. Kasi wala na talaga kami mapaglagyan, talagang patong-patong, no. Ayan, so nalinis ko na rin yung flooring. So, okay na okay na. Medyo may natapos ako ngayong araw na to. Yun namang sala, half-half lang yung finish doon. Kumbaga sa luto, medyo hindi pa lutong-luto kasi marami pa akong gagawin sa living room. Parang nag-umpisa pa lang ako doon. Ganyan ang paglilinis dito, hindi ko pwedeng gawin lahat sa isang araw. Napakarami. Kahit nga 3 araw akong straight magtrabaho, hindi tapos ang paglilinis sa bahay. Hindi kasya ang 3 araw na straight na paglilinis. Sa dami ng gagawin mo. Yan o, kasi may mga sapatos ditong pang winter. Tapos yan, pag mag-i-spring yan, itatago ko naman yung mga pang winter na sapatos. Yan, may itatapon na ako, may pamimigay ako para mabawasan yung kalat. Ayan. Nagbigay na nga ako, nag-donate na nga ako dito eh. Bisan may mga ano dito, may mga agency dito na humihingi sila ng mga donation, kagaya ng Diabetes Association ba yun? Tumatawag sila dito. Last time, nagbigay ako ng mga gamit dito na tsaka mga damit na hindi pwedeng ipadala sa Pilipinas kasi makakapal. Kung di ka kasi magdo-donate dito, matatambak lang sa bahay, sayang naman. Eh di pakikinabangan na lang ng iba. Yan, malapit na ako matapos.
Ayan. Natapos ko na rin itong back porch namin. Na-arrange ko na yung mga sapatos. Naalis ko na yung alikabok. Nakapag-sweep and mop na ako. Walis-walis. Tapos nag-mop na rin. Ayan, o, alikabok. So, okay na, okay na. Ayan, naitapon ko na yung mga dapat itapon. Ayan. So, may natapos ako ngayong araw na to. Tapos yung sa sala, sa may computer table pa lang. Dami ko pang gagawin. Sa tatlong araw kong bakasyon, eh, wala akong ginawa kundi maglinis. Di man lang ako nakapag-nap sa hapon.